Hello, hello po mga ka-friendships. Nandito po ako kay Mr. Bean at may nakita po ako dito. So titingnan po natin, oh, ang daming pagkain. So titingnan ko po dito kung ano yung makalkal natin. So medyo mahina yung boses kasi hindi pa na-close yung store. So dito natin kukunin ko yung bag. Dito natin kalkalin sa labas. Okay po mga ka-friendships. So ayan po. May ano po ako dito. May mga pitasyo po tayong nakuha. Oh. Ang daming pitasyo. Ayan. Ayan pa. Ang dami pong mga ganito tortilla pero hindi ko na po ito kukunin. So ibabalik ko po ito sa loob ng dumpster. Hindi po natin ito kukunin. So ayan po. So ayan po. May mga frozen food po dito. So kukunin po natin to. Makakain po. Makakain po ito mga ka-friendships. So ayan. Ayan pa. So, tapos ang dami dito mga sausage. Oh, mga sausage. Kunin natin. Ayan pa. Ayan pa po. Ito po. Dito na. Ayan o. Kunin natin. So, ayan. Ayan pa.
Ang dami. Ang daming po. Ayan po. Dito po. Shoot. Huwag kang mag-ingay. Huwag kang mag-ingay, Ella. So, ayan. Kung ano makukuha natin. So, ayan po. Ano pa po yung makukuha natin dito? Ano ako? Sandamakmak na mga pagkain. So, ayan po, kukunin ko muna dito, ha? Babalik. Babalik po ako mga ka-friendships. Isasalba ko muna itong mga pagkain dito. Ang dami po. Ay, Diyos ko, Lord, ang dami pong mga pagkain po. Ay, ginoo ko, hotdog. Ang laki ng hotdog. Kunin natin yan. Ayan po mga hotdog. Ay, Diyos ko, ang dami nito. Anong gagawin ko dito? Napalo na yung ano ko. So, hindi ko na kukunin lahat. Yung importante lang po mga ka-friendships. So, ito'y alis na. Palong ng light. So, wala na po. Hindi ko na siya maisip. So, ay sa pag-uwi ng bahay, paalam. Ito oh, ito lang yung naisip natin. Pero, ipapakita ko po ito pagdating ng bahay. Okay? Bye-bye. Ayan, ilalagay ko na po ito dito. I-transfer ko lang. Magmamadali ako dito mga ka-friendship. Baka malate tayo. Sana hindi naman.
Alis na po ako dito mga ka-friendship. Ito lang po yung nahakot natin. Hoy, Diyos ko Lord, ito na po mga ka-friendship. Sa wakas po nakakuha po tayo ng mga pagkain. So hindi ko na po siya kinuha lahat doon. Kasi po ayokong maano ako, ayokong mahuli ng empleyado doon. So ito lang po ang nakuha ko. Sa abot po ito ng aking makakaya mga ka-friendship. So ayan po, may mga dressing dito oh. Ayan. So sa wakas, ito yung importante po oh. Tingnan nyo yung hotdog, ang laki, sobrang laki po. Ang daming laman oh. Tapos malamig pa. Malamig yung mga hotdog. So pwede pwede ito pamimigay natin. So nilagay ko na po siya sa cooler para ayan, pagbigay, bigay na lang sa katrabahuan ko po ito. Ayan po, kung sino po yung ano, kahit sino po ang mabibigyan nito, basta hihingi po sa akin ng mga pagkain, binibigyan ko po. Wala po akong pinipili. So, ayan po, ito po yung mga nakuha natin kay Mr. Bean. So, ayan po, masaya po ako at nakalkal na naman ako ng mga pagkain. So, ayan lang po. Maraming salamat sa inyong panonood at sana patuloy nyo akong suportahan sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Paalam. God bless. Always remember, be kind to one another.